Hello guys! Nakatingin yung isa dito. So, try natin yung kanilang mga product na binili natin sa mga pasalubong. Na pasalubong. So, dalawang pasalubong store yung pinuntahan namin. Yung una at saka yung pangalawa. Sa pangalawa lang muna ang ating i-review. Kasi yung sa una, parang hindi ko nakuha yata yung name nila. Eh, ito, mas type ko siyang i-promote kasi very ano siya, accommodating sa mga customer nila. So, itong si Melbs Cashew Factory ang pinuntahan namin. Nga pala, ano din to, factory, kung pinakita sa amin kung paano siya ginawa yung cashew. Kung paano nila buksan at tapos i-process, maraming sinabi. So, abangan nyo na lang yun sa susunod ko na vlog. So, ito lang is para sa tasting lang natin. Titingnan natin kung ano yung pagkakaiba nila. So, yung isa sa una naming pinuntahan, meron akong kinuha. Kasi kumuha ako ng maliit na pouch lang. Para gusto ko lang siyang i-try. Kumuha din ako dun ng mga dried fish. So, kumuha ako ng isa-isa. Hindi ko, pinakita ko naman sa video. Abangan niyo lang dun sa vlog ko. Ito yung dalawa kong i-taste. Ang pangalan nung ano nila is, store is Nol Cashew Products and Souvenir. So, ayan. Okay. Meron siyang spicy pusit and meron siyang spicy dilis. So, itong dalawa, itatry natin dun sa una. Ito yung pinakaunang, dito kami unang nag-stop. Dito kami nakabili ng more on, ano, yung pasalubong na nabili namin. So, hindi ko alam kasi na pwede palang bumili dun sa factory ng mga cashew. Sana dun na lang. Pero okay lang. So, ito, para may option, diba? So, ito, spicy dilis, tapos spicy pusit. Try natin. Ano kaya lasa? Mahilig ako sa pusit. Sa pusit. <laughs> Pero ito spicy daw, sabi nila. Ilagay ko na lang dyan sa description kung gusto nyong mag-order sa kanila. Sabi naman dito sa Melbs, guys, nagde-deliver daw sila via LBC sa Manila. Pwede daw sila mag-deliver. Yun sabi ni ate, ano kanina, yung may anak na may-ari.
With this program,
Yeah, so try natin to. Ito yung spicy pusit.
the objective of teaching
Ang sarap.
learning scientific programs.
So,
So through this workshop,
masarap nga siya.
they will develop
Halatang fresh yung ano, yung pusit, yung baby pusit nung ginawa ito. Tsaka yung spicy niya talaga. Sakto lang. Sarap! Daddy, try mo.
potential of being a student.
Kasi yung nabibili namin sa Robinson, medyo pangit na yung lasa. Siguro matagal na yun.
Talent or skill that you
Tsaka hindi maganda yung pagkaka, ano doon, yung lasa niya.
I see myself
Alam mo yung lasa ng malansa, at saka yung lasa ng, alam mo yung naluto talaga. Ito okay siya.
whereas
Wala kang malalasahan na lansa.
with these revenue
Di ba, Daddy? Sarap na? Oo daw.
maybe now
<laughs> Nak, try mo.
like
No.
I
Sarap siya.
really
Feeling ko mauubos ko siya. Next naman, try natin yung spicy dilis.
that maybe
This one. Ano nga to guys, 100 pesos, isang pouch na ganito, kaliit lang. Kumuha lang kasi ako ng maliit para ma-taste lang natin. Ito is 50 pesos. Medyo malaki ko to, medyo madami. Product of Coron. Alam niyo ba guys na 70% daw ng cashew ay nanggagaling dito sa Coron. Coron nga, daddy, tama. Sabi nung ate kanina. Ito na yung dilis. Yung kanina sinubukan ko is pusit. Ito yon. Halos magkasing laki na sila. Excuse me. <laughs> Okay, subukan na natin. Parang mas type ko sa pusit. Yeah. Mas type ko yung pusit, guys. Yung lasa niya. Hindi ko type. <laughs> Very meticulous kasi ako sa lasa. At saka ayoko nang nakakalasa ng yung medyo fishy, fishy yung ano niya, yung taste niya and yung smell niya talaga. Hindi ko type. So, feeling ko, para sa akin lang yun, disclaimer guys, in my own opinion. Mas gusto ko si Pusit kesa dito sa Dilis.
the whereas
Hindi ko siya type. So, isa lang ako. Bibigay ko na lang ng sana. Sinubukan ko lang naman siya para alam niyo na guys. So, makikita niyo naman to agad dun sa kung saan yung mga tabi-tabi na. So, ito, mas type ko to talaga. Mas gusto ko. Isa pa, isa pa. Try ko sa inyo ulit. Ay! Masarap siya kasi halatang ano siya. Baby pusit, oh. Mas type ko siya.
Medyo chewy, sakto yung tamis niya, sakto yung alat niya, sakto yung lasa niya. Wala siyang lansa. Sarap.
Welcome back to
Next naman tayo.
Welcome
Ito na yung
We've seen the role that education but Summer City's
finish mo natin, oh. <laughs> Yung kasama ko sa gilid, kumakain siya ng french fries.
Innovation Hub. The core concept is to empower entrepreneurs by providing them with access to machine tools, technical expertise, and intellectual resources necessary for transforming their ideas.
Okay. Drink water muna. Okay. Nature Spring, baka naman. <laughs> Okay, puntahan natin to. Dito naman kay Melv's Cashew Factory, Coron, Palawan.
Startups.
So, meron silang mga nakapack-pack na, guys. Pwede kayong mamili. Kung gusto nyo assorted, meron na silang ganito. Ayan. Meron mga ganito. Ayan, oh. Iba't ibang klaseng flavor. Basta product ng cashew. Meron na silang mga kasama dyan. Ayan, oh, sa ibabaw. So, nabili ko siya ng 500 pesos. Isang ganito na. 12 packs na yung laman niya. So, okay na. Okay na rin. So, very, very cute yung kanilang mga ano. Tapos, maayos naman. And then, try natin ngayon yung kanilang ano, product. Meron din silang binigay na para sa free mo kasi kapag bumili ka, nagbibigay talaga sila ng free. Dun sa may isa kong binili, yung first stop namin, nagbigay siya ng 3 piraso. Parang may banana chips. Di ko siya na-try. Andun siya. Tapos, merong cashew din. So,
Processing
yung cashew nila, pare-pareho lang naman din actually yung lasa. Ang magkakaiba lang talaga dyan, guys, is stock ba yung tinda nila or bagong gawa? Kasi usually, sinasabi nung iba na everyday gumagawa sila bago araw-araw. Nauubos daw kasi yon. Lalo na dito. Ito sabi nila kasi everyday talaga sila gumagawa tapos nauubos. Usually, tuwing hapon, dumadating yung mga turista, bumibili after island hopping, daan na sila agad dun sa kanilang store. So, nauubos.
Whether it's agriculture, environment, energy,
Yeah. Ito yun. Ito yung binigay na free. Bali, naka magkano ba ako sa kanila? 700 plus lang eh. Kasama yung water na binili ko. Kasi nga nakabili na kami dun sa unang store. Medyo madami-dami na yung nabili ko doon. So, dito, kumbaga parang may hinihabol lang naman ako.
So, bumili ako na to. Sabi niya, ano daw to sa kanila. Bestseller daw to. Bandi with langka. Sabi ganun. Oh yeah, Bandi with langka. Cashew din siya, guys. Pero yung lasa niya, nilagyan ng flavor. Meron siyang isinamang flavor. Paano natin siya? Ito. Meron siyang binigay sa ating, pwede nating subukan para masabi ko sa kanya kung ano yung lasa na yon. Tapos, bandi rin pala siya. Ito. Yung, alam niyo naman, yung regular na lasa ng cashew, di ba? Yung rose cashew, alam niyo na yon. Tapos, yung with, wait, ihinto ko lang muna yung aking kinakain kasi inuubos ko siya kasi gusto ko siya.
Simplify the treatment process.
So, doon na bumalik tayo kay ano, kay Bandi Flavor. Yan. Ito daw yung kanilang bestseller eh. Dito sa Melvs. Ayan. Ilalagay ko na lang sa description kung gusto nyo umorder, guys. Meron silang cellphone number. Tapos, meron silang online. Tapos, pwede kayo magpa-deliver. Sabi na, di-deliver to sa Manila. Try natin to. Usually, itong mga binibigay nilang mga ano na to. Free. I'm sure ano to, mga bagong luto. Kasi, diba?
Very pleasant, and also
Okay, try natin. Ito yung Bandi with langka.
demonstrates the valuable collaboration and support offered at several cities in Africa.
Sabi niya.
So the city is really, really proud to fly out of the box. We are proud to think
Lasang langka nga.
as
<laughs> Lasang langka. Wait, ulitin natin.
that we want to interact with other
Sarap. Siyempre, mayroon siyang halong, ano, sugar. Matamis eh. Matamis siya. Tapos, mayroong langka flavor.
allow to think about coming together with several approaches.
Ang sarap. Masarap nga siya.
In Africa, think safe. Today's fast-moving, fast-changing world,
Masarap. Alam niyo ba, medyo mabusisi ang paggawa ng ganito.
presence in major financial centers
Medyo mahirap-hirap siya. Lalo na pag mano-mano. Pero syempre kasi yung ibang company meron ng mga machine niya.
investing
Abangan nyo na lang dun sa vlog ko. Ano ko sa inyo lahat. I-detail yun. Nakaano siya. So ito, masarap siya. Madalas nga daw ito binili.
turning dreams into reality.
Sarap. Dali, try mo.
Ano naman yan?
Bandi.
Hmm?
Bandi. With langka. Meron siyang konting tamis, oo.
Ban.
Cashew. Sarap. Ito yun. Bandi with langka. Sarap siya. Pwedeng-pwedeng pulutan, pwedeng-pwedeng ano, snack. <laughs> Sarap.
Is a technology-enabled
Kung mahilig kayo sa bukayo, nakahawig niyo ang ano niyo doon.
work
Kasi nga guys, kasi may sugar.
and STEM
Lasa mo yung lasa ng langka, lasa mo yung lasa ng cashew, nalalasahan mo din yung lasa ng,
assessments,
anong tawag doon?
the work
Yung, siguro parang may ano, brown sugar yun. Parang medyo may pagkagata pa siya. Basta, iba yung ano, <coughs> iba yung mafe-feel mo habang kinakain mo siya. Lumalalim yung lasa mo.
Serious
Jens recommended!
communication, innovation,
And this one also. Ibang store naman to, yung Nol Cashew Product and Souvenir.
Data that we are so excited about.
Ayan. Yung pusit guys, ito yung i-recommend ko. Tapos yung iba, hindi ko pa siya syempre <coughs> marirecommend kasi dried fish.
The new Classroom
So, lulutuin yun sa breakfast para mai-ano ko sa inyo.
sustainability.
Ayun. Kilala din sila kasi sa dried fish, guys.
Look at our planet, look at our
So, yun. Lalagay ko nga sa loob ng maleta ko yun. Nakabalot naman siya.
from
<laughs> Kuha ko ng limang klase ng dried fish.
design perspective.
So, yun lang. Okay, ito and ito, Jen's recommended, guys. So, that's it. Okay. Tapos ang ating food tasting. <laughs> Sarap.